Guys, magandang hapon guys. May nakakuha ng tamilok. Tignan natin guys yung tamilok. Tamilok dito sa Palawan. Ano?
Ayan, bakit yan? Ano yan yung mapula?
Ayan ang kinain niya.
Ayun ang bito kaya.
Ito ang masarap.
Go! Sample na go! Ito yung tamilok guys.
Ano?
Ito nga oh. Hmm?
Ayan. Ah, grabe.
Huy, kinain mo yung dumi niya.
Yan,
Yan ang
Yan ang malasa.
malasa yan.
malasa.
Malasa daw.
Hmm?
Malasa talaga yan siya.
Ah.
Pag wala na kasi yun, masarap yan di paksiw.
May gidala pa nga namin yan, oh.
Hindi siya matunaw?
Mamaya ko na.
Exotic food pangpalakas.
Hmm.
Asin bitsin?
<laughs>
Asin bitsin lang, masarap yan.
Oh, kilaw na gani oh.
Ayan, makabuntis na naman ito.
Diretso ra. Grabe. Mamaya, malakas to mamaya.
Palakas. Kuya Ray, magkano lahat yan?
Yan ang bligya oh.
Tag 50 isang baso.
Oh, magkano na lahat?
Di 200 lang yan.
Ayan guys.
Okay, sige.
Ah, bintahan pala dito.
Eh, layo kami nagkondo, no.
<laughs> Bintahan pala dito, bintahan.
Oo, sige lang.
Alauna ko sila naka, ano, alis.
Kaya nga sabi ko, bakit
Mamaya
Alas 3
walang
ipakita.
Ha?
Alas 3 na nakarating.
Kuha ng tamilok.
naghahatid?
Hmm?
Oh.
Sabi ko na ganun.
Ay, wala pa mga alas 5 gabi.
Kauwi lang.
Oo, akin na, dalahin ko na.
Grabe.
Gina, pasunod naman sa akin bata.
Ha? Eh, Jen, ikaw na mag, ano, Jen?
Basta yan, ilipat ko lang yan sa Tupperware.
<laughs> Oh, ilagay sa, oh, yan.
Huwag nang huhugasan.
Yan ang masarap daw yung ano, yung bagong
Wag na, wag mo ibabad sa
Ayan, malinis yan.
kuha.
tabang, ha?
Huwag bababad sa tabang.
Doon oh, sa mamaya.
Oo.
Okay.
Pakuha ko lang kay ante.
Oo, sige, pakuha ko.
Yan ang bagong kuha.
Kuya, salamat ng marami rin.
Grabe no.
<laughs>
Oh, sige.
Salamat, ha.
Order ni Father, eh. Pwede na rin yan ba? Oo, sige.
Nagkakaotro.
May suka gaw.
Ako na lang ah.
Ha?
Ito na lang.
May suka-suka.
Masarap nga yung walang suka-suka.
Grabe.
Wala mo lang sili ng
Grabe kusog kay ba. Mau siya
Ikaw, go.
suka.
doon.
Yun ang masarap yung doon sa biyak.
Manghang, masarap yan sa suka,
Guys, ito yung tamilok.
Mamaya biyakin natin.
kalamansi.
Sir, biyakin mo na.
Tamilok na pinaka malakas.
Na ako pa bang pabikin, naghirap na akong kamay.
Grabe ni, kusog kay makakuha ni.
Ay.
Grabe
High blood ba?
Yan, yan ang masarap eh.
kusog ni DC.
High blood sa blood. Mm-hmm.
Bakit nga? Mananagat, hindi nyo alam ang tamilok.
Hindi na namin napakita yung ano, galing doon sa
Nang,
Sa kahoy.
kahoy, sa maganda rin sana
Meron
mayroon na nga doon, oh.
yan.
dyan. Tingnan natin pagkuha.
Doon, oh, yun.
Ano doon banda?
Pinasan man niya. Yun, oh, sa dulo ng bangka.
Dito, pakita natin guys ha. Yan guys, pakita namin ang pag ano yan, pagkuha.
Subukan mo ba?
Lapok dito kaw? Dili.
Ayan.
Da lang. Grabe, tamilok. Bintahan ang tamilok dito sa ano.
Matamis, tamis yan.
Marikit Aborlan, matamis-tamis. Ay. Tulang pala oh.
Malaman mo yan siya kung may laman kasi ito. Tingnan mo. Ayan. Yung sipit niya yan.
Ano? Ito no?
Ayan.
Yung sipit niya no?
Yan yung sipit niya yan. Yan.
Ano? Yan.
Malaman mo yan na may laman.
Ganyan pala ang ano guys oh. Yan ito. Ito. Yan ang may laman pala, yung parang may ano diyan. Ulo ng ipis, <laughs> parang ulo ng ipis lang.
Yan, biyakin ko.
Sige. Bisag ko na, kausa lang daw. Ta.
Tah, grabe oh. Ah. Skala sa akong agawrinan oy. Grabe nakakain ng tamilok.
Pangpalakas.
Tah. Labasan na yata.
Ha?
Labasan. Tah. Ah. Grabe pawira sa akong agaw eh.
Ah. Ilang putol-putol ito doon oy.
Imo ginang alsagaw? Tah.
Para makakita sila kung paano magkuha.
Oo. Tama, tama. Ah, murag gawas na oh.
Ha?
Oh, nihabwa oh. Oh, nihabwa sila mo.
Maglabas man yan.
Grabe. Nihabwa ko sila lalom. Oh, nagbitay na oh.
Ha?
Ay guys oh.
Sana.
Eh, ano ko? Oh, grabe.
Ano na siya naipit?
Oh, naipit. Eh, tabi lang muna. Ayun oh. Tah, laking laman.
1 million views na ba?
Ah?
1 million views.
Ah.
May kita, agoy.
Paborito ng mga vitamins yan.
Oh.
Ah, yan na, ang laman oh.
Gigawas nga ni. Grabe.
Alright, shout out sa mga nakakaalam nito. Alam niyo na yan kung ano yan.
Hindi pa?
Ito naman.
Tah.
Puli-pulihan.
Tah. Grabe. Tah. Okay.
Yan na.
Ta, kagalaki oy.
Ini. Oh, ade. Oh, aga.
Ito maganda. Ito.
Oo.
Ah, yan.
Laki.
Tisingin.
Ikaw na dun.
Tisingin daw.
Ha?
Ah, wag mo nang linisan kay
Titingnan mo.
<laughs> Dito dun.
hindi na masarap.
Huwag na.
Hindi na may kahoy.
Sige. Kaya wala.
Ah.
Ikaw na. Lang.
Tawag.
Yara. Sige.
Di, mayroon pa yan.
Yan, itago dito sa mga butas niya.
Bro, butas oh. Grabe oh. Ah, grabe.
May suka.
Dito na.
Kahit na wala
Kulang pa ka.
Dito.
na suka-suka yan, tingnan mo, sarap yan.
Oh, nai kuano, nai gahi oh.
Bawa na yung ulo dun. Tagalon mo na.
Nai gahi oh, ma tunok tani.
Tagalon na yung ulo. Oh. Tagalo na. Yan ang ulo.
Alright, guys.
Tamilok live po.
Subukan daw ni for the first time in history sa akuang kinabuhi. Mao na gid ni siya nga ginatawag nga tamilok, lami daw kayo. So first time na ko ni nga mutilaw karon. Testingan nato kung di tawag suka-suka. <laughs> Oh, dara.
<laughs>
Kuha sa nato ni. Ada suka-suka.
Oh, suka.
Ito na.
Yan o.
Ito na.
Gawa magbalas ka. <laughs> Nagbalas.
<laughs>
Ha?
Tamis talaga.
Sorry, matamis, matamis na.
Matamis. Shout out sa mga ano dyan,
Oo.
Matamis daw.
yung mga mataas ang sikmura.
Kaumok, kaumok.
Laka. Hala. Hala, grabe.
Oh, dali, kain mo.
Veterans gud ay guys oh.
Ayun oh, ayun oh. Dira.
Hala.
Oh.
Veterans gud ay pagkakuan.
Go.
Kilaw.
Hello.
Ganito pala ito siya, no? Bago lang ako nakakita rin ito.
Guys oh.
Paano kinukuha?
Na, malasa no. Mananam no, mananam.
Tamis, matamis.
Grabe. Grabe. Galing.
Yan muna. Ngayon wala nga
Kala ko, pre, hindi ka
Ta, ta.
Ta.
kakain.
Yan, malinis yan talaga siya.
To.
Ha, limpyo na.
Tamilok. Kain pa tayo, tamilok guys.
Sustansya, pang pautog.
Grabe.
Ang mapakla lang kung tabigi.
Tamis talaga.
Sarap.
Ah, mapait yun, mapakla yun.
Grabe oh.
Ah, sarap.
Mami, pamabunot ang iba.
Ta.
Lalo na kung ano yan, pabilog ang buwan.
Okay.
Ah, puting-puting yan.
Okay na ko. Okay na ko.
Mga banggiitan, mga mangingilaw.
Mura pa dahil ka ng kuan.
Malakas lang sa ano ito.
Lasa niya murag ka ng kinason nga sudlay-sudlay ba?
Oh, matamis ba?
Oo.
Matamis.
Matamis siya.
Kinason nga sudlay-sudlay. Grabe sarap.
Malakas ito magpatanggal ang over.
Ha?
Oh, malakas makapatanggal.
Umaga.
Bito no?
Mm.
Grabe no?
Kaya si Kuya kung hangover, dito yan siya, ayan oh, mga nagkataga-taga sa mga
Yan ang hanapin mo.
Abi na ko atong mao na ni katong kauno nimo itong medyo
puno-puno.
Dito ni dapit gaw?
gahi ba?
Ay, iba yun. Batunan?
Hindi iba rin.
Oh, sasing.
Sasing pala yun.
Sasing yun.
Yun ang natikman ko.
Grabing
Kaya maganda yun kay kagubkob.
Ayan, sa
Yan, wala yan.
Magkaiba pala sila.
grabing laman no?
Oh.
putikan man yun.
Wala nga yan.
Dagkuwag unod gaw no?
Ay, kung ano yan, malalaki yan. Maliliit pa na yan sa iba.
Grabe. Bihira ka makakita ng ganyan ba?
Pero sana sa ugat to, nalaglag ganina. Hello.
Pambira ka, kalambot-lambot niya, kaya niya butasin ang bakaw.
Grabe, no?
Yan pa, nangalaglag.
Yo ano?
Oh.
Yo bito kayo siya no?
Yan o. Oh, yan ah.
Una pa gid ayo.
Meron yan. Taktak lang yan kasi hindi na sa ilalim.
Hulog ka ni oh.
Lao, limpyo na oh.
Galing mo.
Ayun oh, Uncle Bert, gipatong ko.
Mao din nilang ulo day.
Sa baka, ano, ugat. Ha? Ayun, gipatong ko sa ugat yun.
Oh, kilo kilo.
Masarap, masarap kainin ko yan.
Aduh. Napa oh. Tagali naglapok.
Murag alanganan ko mukha nga dili limpyuhan kay nagi balas.
Nama gyud siya balas.
Kani limpyo ni siya oh. Oh.
Tanggalon na siya. Oh.
Wala suka-suka kay parat na siya dagat.
Tamis talaga siya, no?
Grabe.
Mo din nilang ngipin daw.
Hindi. Oh, yan na. Yan ang nagkakain ng bakaw.
O, yan ang ngipin niya.
Ito, yung ano niya.
Ay guys.
No.
Ah, ito pala yung ngipin nila guys, kaya medyo nabubutas yung kahoy.
Ah.
Tingnan mo,
Ipatudok ito.
Hindi talaga medyo.
ang lambot, di ba?
Ito.
Oh.
Yan.
Kaya magbutas.
Mabutas talaga yung ganyan ang butas niya.
Kaya ito lang yung ngipin nila, ito, ito.
Oh. No, yan oh.
Yan. Yan siya. Parang ngipin talaga ng tao guys. Oh. Ah.
Ayan oh.
Talim talaga. Morning mo ana daping mo ana oh.
Tapos yung ipit niya, ito nagalabas sa
Ito no.
Ana siya.
tabi. Ito nagalabas sa kanya, no? Ano?
Ngipin niya.
Hindi, itong sipit, sipit.
Oo, oo nga, yan sipit-sipit niya.
Ito pa nga.
Ngipin.
Maliit pa nga itong palakol. Kung malapad yan, saglit lang yan palakulin.
Grabe.
Natanggalan nga kami kanina.
Ito kung marami, pre, baon mo sa kahoy.
Kaya maliit na ano.
Patay ang kahoy.
Ha?
Oh, patay ang kahoy.
Patay. Tanong mo siya.
Pag-ibawon sa kahoy?
Oh.
Baon sa puno ng kahoy.
La.
Yung ngipin.
Kaya sanyog. Di ba?
Sanyog.
Sanyog kung may kagalit ka na tao.
Ayan guys, oh. Ngipin ng ano, ng tamilok. May ngipin pala yung tamilok.
Oh.
Yung sipit niya yan, sipit.
Ay, sipit.
Yung sipit niya yan.
Tapos pag ibaon ito sa kahoy,
Yan.
Ah, dandan matay.
kaya niyang patayin ang kahoy.
Dandan mamatay.
Dandahan. You know? Na, grabe. Talinisan eh, no?
Oh.
Yan sipit niya yan, yan.
Kaya, eh.
Yan pa oh.
Kaya malaman mo yan siya kung may laman, kung wala. Kaya yan yung makita mo.
Maglabas man yan. Tawag ka sipit.
Yan ang nagahigop ng hangin. Sila patas ng patas, sige kain ng ano.
O, tana, Jeffrey, oh. Oh, yan.
Ito, no?
Yan ang galabas yan. Yan ang pinakaipit niya.
Yan ang makikita mo.
Nagahigop ng hangin yan.
Tapos yung bilog na yun, yan ang ulo niya, nagaganyan-ganyan yan. Yan ang nagabutas sa kahoy.
Kuya, no? Asa ka, tingala po ka ba? Asa sila gikan? Ano musulod sila sa kwan?
Yan na yung ano, nagkakain ng bangka natin. Tamasok.
Tamaw na ni siya.
Tamasok. Yan na yan.
Tamasok.
Paglaki yan, tamilok na.
Ah.
May laman pa sa loob, Mig.
Yan, mayroon pa yan.
Oh, kini na pag yun na siya.
Kahit biyakin mo, mayroon. Mayroon pa ito, kunti.
Oh.
Ayan, may sipit pa oh.
Oo, yan.
Ayan oh. Meron pa to.
Yan mo.
Ayan pa oh.
Pa, kita mo.
Ay, ito, marami, mayroon pa ito.
Pero mo, ganito lang yung ngipin, ano, pero kaya niyang butasin ito.
Hindi man ito nagabutas.
Oo. Hindi yan ang nagabutas.
Yan ang nagahigop ng
Yung ulo.
Ito.
hangin.
Yung ulo niya.
Ah, yung ulo.
Ito, yung ulo niya, yan ang ulo.
Oo, tama.
Yan ang nagaganon-ganon.
Kaya niyang butasin katigas-tigas yung bakaw.
Tabi mo, nagalaki siya sa loob sa kahoy.
Ito, no?
<laughs>
Grabe.
Pero ka pala nakatilaan eh.
Nakakuha na subukan ko ni, pero ang pag abri ba? Yung pagbiyak ba?
Ay, ayan,
Wow, yung
Ngayon ko
pagbukas.
yan ang hindi mo.
lang kita, oh.
Ngayon lang.
Paano kinuha?
Pero kung sinso, putol-putulin mo ng ganito, tagtag mo lang yan, labas yan lahat.
Oo, ganyan kabaw.
Oo, maiksi lang.
Ayan ang sipit niya.
May laman pa yan, oh. Ito, pati ito. Yan.
Yan ang sipit niya.
Sipit na.
Kaya malaman mo ang kahoy nga may laman, kaya makita mo man yan.
Mm-mm. Yan ang kahigop sa hangin yan.
Lalo kung marami na sa loob, malambot man ang palakulin.